Ah, isang mausok na araw mga friends. Live na naman tayo. Ah, flex ko pala yung papa namin.
Na maasin.
Yan, yung papa namin na dahilan bakit kami umuwi ng Mindanao.
Gwapo lang gyapon.
Tapos, gwapo lang gihapon, matod pa. Yung na hindi nakakaintindi ng Bisaya dyan, bahala na kayo. Anyway,
Una, kaon og nagkalain-laing pagkaon.
trivia tayo.
Susuwa ang batang bag-ong natawo.
Kung sinong makakahula,
Sa unom ka buwan.
ginagawa namin ngayon, mag-bring mood tayo.
Sa unom ka buwan.
Yan, habang naglilinis tayo, nagsusunog, yan, busy yung ating dalaga, tsaka yung pinsan niya.
Kaon ug Adunay protina.
<clears throat> Sino makakahula kung bakit may kaming ganito?
Ikaw, siguro nga limpyo ug luwas ang atong
Yan, yung papa namin kahit <clears throat> may edad na, tumutulong pa rin sa amin.
Gwapo gyud.
Likayi ang sobrang kalat.
Gwapo gyapon.
Eto.
Tamis na
Oy!
He.
Buhay pa yun. <laughs>
ug ang ikanapulo,
Yan.
Are, yaba lang.
<clears throat>
Una pagitan.
makahubog ug
Flex ko rin si Jam Jam, yung pamangkin ko.
Oo.
Tapos yung bunso namin na kapatid sa kay Missus Na, yan.
Gwapo gyapon. Gwapo gyapon. Liwat sa kuan.
Bising busy kami mga ibig kaibigan. <clears throat> Yan, oh. Kaya
Batuni kini nga mga lakang aron pagkuyanap sa COVID nineteen.
mausok talaga. <laughs> Ah, flex ko, ano, shout out sa kaibigan ko, best friend ko, Bisik Katya Napuni Flores. Good day sa'yo.
Likayi ang daghang
So dito tayo, lipat tayo sa kabila. Gaano ka busy ngayong araw ng Lunes? Ah, ito. Dito ang aming uh, hired chief cook, si <clears throat> Arnel Dalida Haro. Yan. Busy-busy ito, oh. Yan. Ito yung aming dirty kitchen mga friends. <clears throat> Abala. Abala kami today. Kaya trivia natin kung sinong makakahula bakit may ganito kaming ginagawa. May libre tayong load. Tapos tumakbo, tumakbo yung ating may bahay. Yan.
Pahibalo alang sa tanang miyembro kargador sa A S P ug A B S F M B C nga walay ipahigayon meeting karon nga tuig tungod kini ang pandemya Kung dili magpahigayon sa maong
<clears throat> Yan, busy yung aming reyna ng tahanan. Kasama ng aming prinsesa, oh.
Ayan.
Para malikayan nato ang pagkaylap sa virus.
Hi, sweet!
Apan aduna sa mga empleyado sama sa
Ayaw tumingin, no? <laughs> Ayan. Mahihain kasi itong asawa ko eh. Ayan, no?
twenty-one calendar ug uban pa.
Kaya balik tayo mga friends.
Kamo para sa schedule sa distribution sa inyong lugar.
Ay, ito pala, yung pamangkin ko.
Daghang salamat sa inyong pagsabot ug sa makanunayong pagsuporta sa atong asosasyon.
Oh. Yan, si Dimple. Taga Valencia City ito, gumala dito.
Kini nga pahibalo gikan sa A B S P ug A B S F M T C Management.
Balik tayo sa labas, mga friends. Nuulit ko, kung sinong makakahula kung anong meron kami sa araw na ito. Ha? Screen. Saan man to? Na, murag pa. Natay screen pa, wa? Murag wa man siguro.
Try again later na.
Yan, shout out ulit sa kay Diretso Jismi Pred. No, nasa ano to, nasa ibang bansa rin ito. Sa aking pinsan, Ricalin Imperial Ga. Maayong adlaw. So inulit ko, kung sinong makakahula kung anong meron tayo sa araw na ito, may libre tayong load, no? Ayan. Flex ko ulit yung bunso namin dito sa Bukidnon. Ayan, no? Yan. Tapos, bago tayo magtapos, ito pala. Malinis na malinis na ang ating visitors kubo, no? Ayan, napalitan na rin siya mga friends. Kaya kahit umulan, bumagyo, hindi na tayo nito mababasa. Ayan. Talagang napakausok mga kaibigan. Ayan. Oh, shout out kay Marky. Marky Tags. Nasa norte ito ng Luzon. Kaya ito, andito tayo ngayon, ano? So may sumagot na. Birthday, birthday ba yan, Kuya Van? Sabi ni Marky Tags. Sabi naman ng sister ko, Lucel Tudor. Uh, sister Flor Sible. Sabi niya, death anniversary ng lalaki kong anak, Brad Vance. Tapos sabi naman, ah, yung pinsan ko, si Gaga, sabi niya, hala, unsa man oy. Okay, sige. <clears throat> Go, go, go.
Jane Makalam Indino, shout out sa'yo. Thanks for viewing, no? <clears throat> Kaya, oh, ano? Ba, dito pala, tagos pala ito dito. Kaya, sige, hula, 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 hula tayo, hula tayo mga friends. <clears throat> Anyway, uh, ano na pala tayo ngayon, simula umalis kami ng Maynila, uh, October thirty, ngayon ay twenty-three. Two days, twenty-five days na ako ngayon sa Bukidnon, no? So ito, malinis na malinis na po yung palibot. Nagawa ko na lahat bukod sa dahilan kung bakit kami pumunta ng Bukidnon na maka, makita, makasama, makadaupang palad yung papa namin. Eh, ito, patapos na yung buwan ng bakasyon ko, na, namin pala, no? Kaya, sige, sige. <clears throat> Hula, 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 hula. Libreng load.
Pila po.
<laughs>
Mutang, pila po Jesus sad.
Ah, libreng load na fifty pesos tayo. Okay. Yun lang muna sa ngayon, no?
Birthday man gud nimo.
Oh, sabi ni Missus Gladimir Imperial, birthday daw.
Wala, birthday uncle.
Oh, birthday uncle daw. So, sige, go, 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 go tayo. Sino makahula? <clears throat>
Padala na ko sa Palawan ang kuan, Lod. Hindi matagan.
So, yon mga iga, no? Sa nakita nyo ngayon na ginagawa namin, anong meron?
Ito sudah nang sa oil jam. Ah, narata na ito isulod. Yan na.
Uh, against Clean Air Act daw. Sorry po, Chel Maranan. Uh, <clears throat> Maranan Baga Bagabagon. Wala, kailangan namin mag ano eh, magsiga dahil sa manok at karne na inaano namin, pina ano pa tawag yan? Pinapaningasan. <clears throat> So, ulit, have a nice day sa lahat, no? At sa lahat natin na viewers, have a nice day and God bless everyone. Till next time, see you in my next live video.